Makaraan lamang ang mahigit na isang oras ay dumating na si Miguel, ang driver ni Don Sobel upang sunduin siya. May dala itong isang Ford Expedition. Hindi kumikibo si Arthur. Sasama ba ako? Tanong niya sa binata. Bakit itinatanong mo sa akin? Balik tanong nito. Matanda ka na at alam mo na kung ano ang mabuti at masama sa'yo. Basta nasabi ko na ang gusto kong sabihin, bahala ka na sa desisyon mo. Hindi na ito nagsalita pa. Nakatutok lamang ito sa ginagawa nito sa computer. Hindi sana siya sasama ngunit naalala niyang makikilala na raw niya ang kanyang ama kaya nagdesisyon na siyang magtungo sa pamamahay ni Don Sobel. Bahala na kung magalit sa kanya si Arthur. Nakita ni Venice kung gaano kasaya si Don Sobel nang makita siya. Kumusta, iha? Bati niya sa kanya. Maupo ka muna at ipaghahain ka ng pagkain ni Tentay. Busog po ako, sabi niya. Basta kumain ka muna at pupuntahan na natin ang father mo, okay? Ipinagdala nga siya ng merienda ng isang katulong. Mga 3:00 pasado na ng hapon. Nang muling lumabas si Don Sobel ay nakabihis ito. Bagaman naka-walking shorts lamang ito at polo na may Hawaiian motif. Tayo na, iha, yaya nito sa kanya. Sumakay sila sa Ford Expedition. Magkatabi sila ni Don Sobel sa backseat. Nasa front seat naman ang driver at personal bodyguard nito. Hindi niya masisisi si Arthur na mag-isip ng anuman dahil sa sobrang atensyon na ibinibigay sa kanya ni Don Sobel. Imagine, busy ito at halos hindi maasikaso ang ilang appointments. Ngunit pagdating sa kanya ay may panahon ito. Hindi siya kumikibo. Nahihiya siyang magsalita. Kumusta ang buhay mo sa mga Acosta? Maya-maya ay tanong nito sa kanya. Mabuti naman po. Sabi na lamang niya kahit ang totoo ay nahihirapan siyang makisama, lalo na sa dalawang kapatid ni Arthur. Kung papayag ka lang sana ay sa akin ka na tumira. Natigilan siya. Bakit po? Matagal bago nito tinugon ang tanong niya. Wala. Gusto ko rin kasing may ibang kasama sa bahay at hindi puro katulong na lang at driver. You know, biyudo ako at nag-iisa lang sa buhay. Kapag namatay ako, pag-aagawan lang ng mga kapatid ko ang kayamanan ko. Hindi niya maara kung anong ibig ipakahulugan ni Don Sobel sa tinuran nito. Akala niya kabahayan ang pupuntahan nila, ngunit sa isang sementero sa La Loma sila humantong. Ano po ang gagawin natin dito? May pagtatakang tanong niya. Bumaba ka at narito ang ama mo. Utos ni Don Sobel. Tumalima naman siya. Sumunod siya sa mga ito hanggang sa humantong sila sa isang napabayaang puntod. Nabasa niya ang nakapangalan doon, Fernando de la Cruz. Siya ang ama mo, pahayag ni Don Sobel. Ipina-research ko ang buhay niya. Napag-alaman namin isa pala siyang kriminal noong nabubuhay pa. May mga tao na siyang napatay at ang ikinamatay niya ay ang pakikipagbarilan sa mga pulis. Ngayong nalaman mo ang kanyang pagkatao, kikilalanin mo pa rin ba siyang ama?
Hindi siya nakapagsalita. Tumulo na lamang ang kanyang mga luha. Hindi niya akalaing naging magulo pala ang buhay ng kanyang ama. Hindi niya akalaing naging makasalanan pala ito. Gusto pa sana niya itong alayan ng maikling dasal ngunit nahihiya naman siya kina Don Sabel. Siguro sa ibang araw ay babalikan na lamang niya ang puntod nito upang alayan ng panalangin, kandila at bulaklak. Ama ko pa rin po siya, sabi niya kay Don Sobel. Kahit ano pa ang naging pagkakasala niya, hindi ko siya pwedeng ikahiya. Siguro mas kailangan niya ako para ipagdasal ang kanyang kaluluwa. Napatango ito bilang pagsang-ayon. Maraming salamat po sa lahat ng panahon niyo sa akin, pahayag niya rito. Kahit ganito lang ako ay nagawa niyong pag-aksayahan ng panahon. Iha ang tumulong sa isang nangangailangan ay hindi pag-aksaya ng panahon. Marami na nga akong kasalanan sa Diyos dahil masyado akong nalulong sa materialismo. Sige po, masyado na po ako nakakaabala sa inyo. Tutal nalaman ko na kung saan nakalibing ang father ko. Pwede na po tayong umuwi. Babalikan ko na lang po siya sa ibang araw. Hindi na rin siya nagtagal at nilisan na niya ang sementeryo. Idinaan na siya sa bahay ng mga Akwesta. Paulit-ulit pa rin siyang nagpasalamat bago sila naghiwalay ni Don Sabel. Napansin ni Venice, hindi na siya gaanong kinikibo ni Arthur. Nagsasalita lamang ito kung may iuutos sa kanya. Hindi na ito nagtatanong ng kung ano-ano sa kanya. Napapansin din niya palaging mainit ang ulo nito. Madalas nitong pagalitan ng ibang katulong sa munting pagkakamali. Siya lamang yata ang hindi nito pinagagalitan. Kung ano ang dahilan ng lahat ay hindi niya tiyak. Baka siya ang dahilan. Baka ayaw talaga nitong makipaglapit siya kay Don Sobel. Alam mo, Venice, may duda ako. Pahayag sa kanya ni Lena nang pumasok ito sa kanilang silid isang gabi. May crush sa'yo, si Sir Arthur. Ano? Napalakas na tanong niya. Hindi siya makapaniwala sa sinabi nito. Totoo, pagpupumilit pa nito. Bakit mo naman nasabi yan, ate? Tanong niya sa mayordoma. Madalas ka kasi siyang mahuling pasikretong nakatingin sa'yo. Umiling siya. Ba't naman niya ako magugustuhan? Ang ganda-ganda nga ng girlfriend niya. Mas maganda ka sa girlfriend niya. Mas totoong tao at mas simple. Muli siyang umiling. Narinig kong sinabi niya sa girlfriend niya, hindi raw siya papatol sa isang katulong lang. Hindi ako papatulan nun. Sabi lang niya yun. Pero hindi talaga pwede. Kasi napakayaman nila at mahirap lang kami. Malay mo naman, naku, huwag mo na nga akong turuang mag-ilusyon. Hindi na nagpumilit pa si Lena. Natansya siguro nitong hindi talaga siya makukumbinsi sa posibilidad na magkagustuhan sila ni Arthur. Ate Lena, basag niya sa kanilang pananahimik. May itatanong lang ako sa'yo. Ano? Ungkat naman ito. Bakit laging mainitin ang ulo ni Sir Arthur? Noon ito napangiti. Natural nagseselos siya. Hindi mo ba napapansin kapag nagpupunta ka kina Don Sobel ay sinusumpong na siya? Oo nga. So nagseselos siya. At kaya nagseselos dahil mahal ka niya. Hindi na siya nakaimik. Nag-isip siya ng malalim. Ayaw sana niyang isipin ang ganoong posibilidad, pero bakit nga ba hindi? Kaya lang hindi muna siya dapat mangarap. Tulad ng isang soap opera, mahirap talaga ang sitwasyon ng bida. Pero sana tulad din ng isang soap opera, magkaroon din siya ng isang masayang ending.
Nagpaalam si Venice kay Arthur upang dalawin ang puntod ng kanyang ama sa La Loma Cemetery. Nagpasama siya kay Merly. Nagtirik siya ng kandila ron at nag-alay ng ilang sampagita. Pagkatapos ay taimtim niyang ipinagdasal ang katahimikan ng kaluluwa ng kanyang ama. Alam na ba ng mother mo na patay na ang father mo? Tanong sa kanya ni Merly. Hindi pa, tugon niya. Ayoko munang sabihin sa kanya. Ayoko muna siyang mabigla. Paano naman natunto ni Don Sobel dito ang father mo? Nagbayad yata siya ng detective. Ang lakas mo naman kay Don Sobel. Nanliligaw ba siya sa'yo? Anong nanliligaw? Wala naman siyang sinasabing ibang bagay maliban sa gusto niya akong tulungan. Naku, day, kunwari lang yun. Alam mo naman ang mga DOM, mahilig sa mga kabataang babae. Pero swerte mo. Sa dinami-rami ng mga bata, maganda at sexing babae, ikaw pa ang napansin. Ayaw mo ba nun? Kapag napangasawa mo si Don Sobel, maiiwan sa iyo ang lahat ng kayamanan niya. Ay naku, sa drama sa TV lang nangyayari ang sinasabi mo. Saka mataas ang respeto ko kay Don Sobel. Talagang mabait siya. Sino ba ang gusto mo? Si Arthur o si Don Sobel? Merly, ano ba namang tanong yan? Baka may ibang makarinig, nakakahiya. Mga patay lang ang nakikinig sa atin. Sino nga ba sa kanila ang gusto mo? Merly, wala akong gusto isa man sa kanila, no? Ni sa panaginip hindi pumasok sa isip ko na ma-involve ako sa kanila. Hindi nila papatulan ang isang katulad ko na isang maganda at sexing babae. Tama na nga yan. Hindi alam ni Venice kung kanino nanggaling. Basta nalaman na lamang ni Mrs. Acosta at ng dalawang kapatid ni Arthur na isang kriminal ang kanyang ama nung nabubuhay pa. Sinasabi ko na nga ba, wika ni Mrs. Acosta, hindi talaga maganda ang background ng babaeng yan. Oo nga, Mami, panggagatong pa ni Flor. Baka isang araw mapahamak lang tayo sa kanya. Baka may mga kaibigan pa siyang kriminal. Narinig niya ang lahat ng iyon at talagang ipinarinig sa kanya ng harapan habang tumutulong siya sa kusina. Lumapit sa kanya si Mrs. Acosta. Venice, alam mo kalabisan ka na sa bahay na ito. Pinakakain at pinasusweldo ka. Hindi ka naman nagtatrabaho. Tumutulong po ako kay Sir Arthur, katwiran niya. Ano ba ang nalalaman mo sa trabaho ng anak ko? Namewang pa ito. Baka masira mo pa ang mga computers at hindi mo naman kayang bayaran yun. Oo nga, Mami, dugtong ni Flor. Pakialamera pa yan. Isinuot nga niya yung maganda kong damit para lang may maipakita kay Don Sobel. Umaalimbong siya sa matanda. Ganun ha, kung ganun hindi na pala siya dapat pumirma rito at baka maiskandalo pa tayo. Napaluha siya sa mga salitang ipinarinig sa kanya. Mahirap lamang sila ngunit noon talaga siya na insulto ng husto sa buong buhay niya. Huwag po kayong mag-alala. Humihikbing pahayag niya. Aalis na po ako rito. Mabuti. Nasisiyahang bulalas ni Mrs. Acosta. Hindi ka aalis, Venice. Matigas na pahayag ng isang tinig. Si Arthur. Napalingon silang lahat at biglang pagsulpot nito. Mami, ako ang kumuha kay Venice kaya ako lang magpapaalis sa kanya. Arthur, huwag mong sabihin mataas pa ang ranggo mo sa akin. Nasa poder ka pa namin. Kaya hindi dapat na ikaw ang masusunod. So anong gusto ninyo, Mami? Aalis na ako sa poder ninyo para hindi niyo na ako makontrol. Aba, may buto ka na yata ngayon, Arthur. Anong ibig mong sabihin? Makikipagmatigasan ka sa akin dahil lamang sa babaeng ito.
Prinsipyo at karapatan ko ang pinaglalaban ko, mami. May isip na kayo. Kaya respeto niyo naman ang mga kilos at desisyon ko. Tinapunan ito ng galit na tingin ni Mrs. Acosta. Nag-iingat lang ako, Arthur. Dahil ang babaeng ito ay inaalagaan mo ay anak ng isang kriminal. Nag-aalaga ka ng isang ahas na balang araw ikaw ang tutuklawin. Pagkasabi nito ay galit na tumalikod si Mrs. Acosta. Sumunod na rin si Flor. Pumanhi ka na sa itaas. Matigas na utos naman sa kanya ni Arthur. Huwag kang dito maglalagi dahil ang trabaho mo ay naroon sa taas. Pinahid niya ang mga luha sa mga mata at parang batang tumalima sa utos nito. Isang araw may isang package na ibinagsak sa bahay ng mga Acosta na nakapangalan kay Venice. Para sa iyo talaga ito, sabi ni Lena. Kanino naman kaya galing? May pagtatakang tanong niya matapos pirmahan ang resibo. Galing po kay Rafael Sobel, Don Rafael Sobel, sagot ng delivery boy. Naku ha, nakangiting reaksyon ni Lena. Iba na talaga ito. Kaya singhal niya rito. Tulungan mo nga akong ipasok ito, mabigat eh. Pinagtulungan nilang hilahin ang malaking kahon. Ano yan? Tanong ni Arthur. Ay, galing daw po kay Don Sobel, amin ni Lena. Para daw po kay Venice. Napansin niyang nagsalubong ang mga kilay ni Arthur. Parang mawala na naman yata ito sa kondisyon. Saan niyo dadalhin iyan? Tanong uli nito. Doon na po sa silid namin bubuksan, sir. Si Lena uli ang sumagot. Bakit doon niyo pa bubuksan? Dito niyo na lang buksan at nang malaman ko kung anong ipinadala. Baka bomba yan at sumabog ang buong kabayan. Wala na silang nagawa. Nakatayo ron si Arthur at naghihintay na buksan nila ang package. Kumuha ng kutsilyo si Lena upang alisin ang packing tape at ginawang panselyo sa kahon. Nakatingin si Arthur habang binubuksan nila ang kahon. Siya man ay curious kung ano ang pinadala sa kanya ni Don Sobel. Ang laman ng kahon ay mga mamahaling damit, sapatos, handbag at kung ano-anong gamit na pambabae. At ang lahat ay sukat sa kanya. Punong-puno ang kahong iyon kaya alam niyang malaking halaga rin ang nagastos doon. Talaga palang gumagamit ng perang matandang iyon para makuha ang loob mo. Inis na komento ni Arthur at bigla sila nitong tinalikuran. Dinala niya sa kanilang silid ang mga gamit na ipinadala sa kanya ni Don Sobel. Parang alam na alam nito ang panlasa niya. Kahit hindi niya tiyak kung anong talagang motibo nito, ay masayang isinukat niya ang lahat ng iyon. Isinuot na rin niya ang isang t-shirt at short pants. Nang pumasok siya sa study room ay dinatnan niya ang salubong pa rin ng kilay ni Arthur. Nakaupo lamang ito at pinaglalaruan sa kamay ang isang triangle. Hindi siya kumibo. Naupo na lamang siya sa harap ng computer upang ipagpatuloy ang ginagawang pag-input sa listahan ng mga construction materials. Maligaya ka siguro ngayon na may dumating na package galing sa admirer mo. Parang nangiinis na pahayag ni Arthur. Sabihin mo lang sa akin kung gusto mo nang sumama sa kanya. Hindi siya kumibo. Huwag kang mag-alala. Pagpapatuloy nito. Hindi ka magsisisi kapag si Don Sobel ang napangasawa mo. Mabubuhay reyna ka sa kanya. Maiiahon mo na rin sa kahirapan ang sarili mo. Hindi pa rin siya kumibo. Ano ka ba? Inis na tanong nito. Nakikinig ka ba sa akin? Para akong walang kausap dito. Sabihin mo kung anong gusto mong sabihin. Nakadama siya ng inis sa inasal ni Arthur kaya sumagot siya. Aba sir, hindi ko naman kayo inaan. Hindi ko alam kung bakit galit na galit kayo sa akin. Ah, naaasar talaga ako.
Kung talagang may problema kasi sa akin, aalis na lang ako, deklara niya. Noon lamang tumahimik si Arthur. Wala na itong masabi. Maya-maya ay tumayo ito at dinampot ang ilang perasong papel. Ayan, gawin mo rin lahat iyan. Utos nito sa kanya. Marami pa akong ipagagawa sa iyo. Pagkatapos ay tumalikod na ito at lumabas ng silid. Naiintindihan niya ang ibig ipakahulugan ni Arthur kaya siya dinagdagan ng trabaho. Ayaw siyang paalisin nito. Nakipagtalo pa nga ito sa ina dahil lamang sa kanya. Bakit ganon si Arthur? Kung minsan gusto na niyang maniwala sa sinabi ni Lena na nagsiselos lamang ito kaya mainitin ang ulo. Nagsiselos pa ito dahil may gusto ito sa kanya.